Kain na. Ampalaya yan, tsaka malunggay.
Wow!
Ampalaya malunggay, anong lasa?
Wow! Gusto mo? Ay! Ay!
Napapaitan ng mami mo? Ikaw hindi?
Wow! Very good.
Pwede yan, ampalaya tsaka malunggay?
Oo.
Hmm?
<laughs>
Oh?
Oo, ano pinagbubuntis ko yan? Ang gusto niya na ampalaya.
Oh? Hmm?
<laughs> Anak, wala ka nang tinatanggihan. <laughs> Uy! Yung kamay. No. Hindi ganyan.
Ba't gustong-gusto niya ampalaya malunggay?
Eh, di ba nung ano gusto ko yan? Nung buntis ako.
Ampalaya malunggay yan, nak. Gustong-gusto mo din? <laughs> Ang pait ng lasa niya.
<laughs> Ala pang pangalat yan.
Hmm?
Wow! Very good!
Hindi siya napapaitan?
Ewan ko. <laughs> Kita mo, dire-diretso. <laughs> Oh, very good ah! Oh. Wow! Very good! Ah, one more. Ah! Wow! Wow! <laughs> Wala ka man lang kapait-pait sa mukha. Ano na yan, anak?
Napapaitan na kami dyan na.
Ah!
Ikaw hindi ka napapaitan?
Hindi, konti lang naman yung ampalaya niya. Hindi naman ganun ka. Ano. Kaya lang lasa talaga.
Oo, oh, gusto, gusto, oo.
Ay, hayo, hayo, hayo.
Hayo,
hayo, hayo. Oh.
Ah, 赶快吃。
Very good. Ayo. Oh. Oh, wow. Wow. Oh, another. Ah.
Sarap naman yan, bes.
Oh. One more, one more. Oh, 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 wow. <laughs> Ang galing-galing naman ng baby. Ang galing-galing naman ng anak ko. Oh, ayan na. Oh.
Yan.
Doon ka na mag-high chair pag uwi natin Pilipinas.
Eh, mahulog ng
Wala na, natanggal na.
Sa bagay, sa Pinas, pag uwi mo, ganyan lagi pagkain mo.
Very good. Oh, ay, oh, another, another.
Isubo mo na kay lahat.
<laughs> Ate, hindi na naabot yung gata.
Ubos na?
Gustong-gusto niya to eh.
Ah. Oh, Ayan, oh.
Oo.
Hindi mo lang napapaitan.
Dapat wag niyo muna papakainin ng iba.
Oo. Hindi, bukas, bukas ulit. Ito ulit.
Ampalaya malunggay, oh.
Ah!
Wow!
Ang galing naman yung kisay-kisay na yan.
Ang tatay, tignan kami miyaka, oh.
Subuan mo siya din.
Ah, wow, go, go, go. Ah, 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 ah. Oh, di ba? Parang wala lang. Oh.
Walang kapait-pait sa mukha, oh.
Very good, ah. Oh. <laughs> Yung tatay mo na nagpo. <laughs> Ah, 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 ah. Wow!
<laughs> Subo agad, ah.
Ah, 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 ah. Wow! Matutuwa mga lola mo niyan. Puro gulay kinakain mo.
Nak, yung lola mo, gumawa, bumili na ng gansa.
Oo.
<laughs> Sasakyan mo daw. Tapos yung maliligo kayo sa bukid.
Hala, anak, ay mahal, hinahabol yung kutsara.
Ala, iubos mo isang mangkok.
Ah, ah, wow!
Gutom ka, bes?
Ah, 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 ah. Oo, oo, oo.
Eh, subo mo na lahat sa kasi.
Oo, hindi, konti na lang. <laughs> Konti na. Ah, Ah.
Oh.
<laughs> Oh. Ah, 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 ah. Wala, palit ka na lang ng damit. Magulo, makulit na yung damit mo. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Oh.
Very good. Oh, konti na lang. Konti na lang. Oh, oh, dalawang subo na lang. Oh. Oh, oh, ah, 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 ah. Wow! Very good.
Naubos niya?
Oo, naubos niya. <laughs> Apat na kutsara. <laughs> Ah, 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 ah. Ay, hindi, hindi, ano to? Buo na tong ano, ampalaya. Baka <laughs> hindi niya na gustuhin. Ah, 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 ah. Wow! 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 Very good naman ng baby ko. Oh, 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 last one, last one, last one.
Bukas yung okra pwede.
Ah! Sa Sunday na lang yon. Every other day ang pagkain. Ay, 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 ay. Wow! Very good! Very good naman yung baby.
Ubos na.
Oh, water naman. Water.
赶快，你喝水呀。好棒哎！哦。你吃那么多，哦，好厉害呢。哦吼，哦。 <laughs> 好。
Nahanap ka na, oh. Alam mo yung nag-aabang ng pagkain? Oh. Bukas ulit, ha? Ah, huwag masyadong madami. Diet ka muna, bes. <laughs> 好吃吗？好吃啊。哦。不够吗？嗯。妈咪，不够哎。多一点，可以吗？
Wow! Very good!
Galing naman ng baby na yan. Naghanap nga, oh. Wala na. Oh, inom ng tubig.
Ay, ito na lang, ganito. Ah, try mo. Kasi nag-aano siya eh.
<laughs> Basa naman ako niyan.
Ah, ayan. Galing ah.
Ilagay mo dito, ako na
Sige, sige. Kasi ayaw niya ng ano eh. Ayaw niya ng Hindi, hindi pa niya na-try yung straw.
Straw?
Kaso ayaw niya kasi uminom ng tubig pag ganito. Ayaw niya nakadede.
<laughs>
Ayaw niya kasi nang nakadede eh. Oh, ito na lang. Iganito na lang ah.
Wow.
Oh! Oh! Ah, oh!
Oh.
Ay!
Oh.
Anak, tubig lang yan.
Lasing ka na. Oh, shot.
Ah.
Nak, dahan-dahan kasi, nak. Ah, marami ka pang kakainin. Para maubusan ka kasi. Oh. <laughs> Lastugay.
Arte? Ah, oh, water lang yan, nak. Oh.
Lastugay.
Anak, tubig lang yan. Ayaw mo kasi ng dinedede eh.
Yan.
Ah.
Ipatagay mo nga yan.
Bilan mo nga yung straw. Ay, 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 ay. Very good, oh. Oh, another. Konti na lang.
Bili tayo, maestro. Uy, very good naman yan. Haupang na eh.
Tinapon mo lang kalahati.
Cola, ma. Kahit ano pala isubo mo dito eh.
<laughs> Very good.
Wala.
Lahat na lang, anak.
Wala ka na, inuuro ka na.
Ah. Ah.
Tignan mo siya, ate, umiiyak na naman.
Uy! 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 Ay, lalagyan natin ng chicken. Bibili ng chicken si Daddy bukas, so lalagyan natin ng chicken yung ampalaya mo. Uy! <laughs> Very good naman yung baby ko na yan, oh. Ay. Oh. Ay, ay. Ang galing-galing naman ng baby ko. Oh. Oh.
Ubos na.
Ubos na.
Naubos mo lahat?
Ah.
Buti konti-konti lang pinapakain mo. Ubusin talaga niya eh.
Gabi na, hindi pwede masyado madami.
<laughs>
Masyado madami. Gabi.
Bukas, magmukbang ka bukas. Bukas, aray ko. Okra bukas, no? Okra, ampalaya, tsaka malunggay. Ha?
Sabihin mo ako eh. O sige, magdinengdeng na kamo ko. <laughs> Dinengdeng na? Oo, dinengdeng na. Ano meron tayong gulay dyan? Okra, ampalaya, Malunggay.
Malunggay.
Pwede na pala tayong magpakbet.
Hindi naman kasi masarap yung pakbet pag
Kapag Adi, lutuin na.
malamig na.
Tapos kainin agad. <laughs> Ay! Ay! Ay, wala pa tayong ano, kamatis.
Mamalengke ako bukas.
Tama na. Ay, nasaging oh. Gusto mo saging?
Anak, tama na, nak. Bukas na ulit po. Busog na ako.
Ay, kailangan sa may likod.
Okay na.
Tama na.
Bye-bye po. Ako po si Keziah Briell. Malunggay is life. Bye-bye.